Mga boss, gusto kong sabihin sa inyo mga boss. Ang hirap magdesisyon. Ito ko yung sa nating kababayan dyan. Nagbayad ako ng utang kasi ano eh, hindi naman tayo mayaman. Kahit dito sa Canada, eh, may mga utang tayo na binabayaran. Totoo yun mga boss. <clears throat> Magandang umaga mga boss. Medyo inaantok pa ako. Kamusta po kayo? Nawa po ay safe ang bawat isa sa atin mga boss. Kung nasaan man po kayo nandun ngayon. Ngayon po ay araw ng Biyernes dito sa amin sa Canada. At mag-aalas 8 ng umaga. Papasok po ako sa aking part-time, ang 7-Eleven. At maulan. Pakita ko sa inyo. In-start ko na yung sasakyan ko. Kasi pag gaganitong ano na, punta na tayo sa winter, kailangan pa-start ko na siya kahit 15 minutes. Nagbaon na rin ako ng kanin. Mga boss, gusto kong sabihin sa inyo mga boss. Ang hirap magdesisyon. 2 linggo bago ako nakapagdesisyon nito mga boss. Kung nakasubaybay kayo sa vlog ko, ako po ay nagtatrabaho sa IGA Supermarket bilang isang panadero. Pero po ako po ay nag-resign na. Last day ko na po. Kahapon, wala na akong trabaho.
Mula nung dumating ako sa Canada, hanggang ngayon, dun pa rin ako nagtatrabaho. 2018 to 2024, nasa IGA ako bilang isang panadero. Nag-file na ako ng resignation mga boss. Siyempre, tatanong nyo, bakit iniwan mo yung IGA? Mamaya mga boss, pag-usapan natin yan. Kung bakit ako nagdesisyon na mag-resign at ano na mangyayari sa akin, saan ako magtatrabaho. Dito na tayo mga boss sa 7-Eleven. Let's go mga boss. Trabaho na ulit tayo. Kamusta mga boss? Tapos na ang 8 oras ko mga boss. Pauwi na naman tayo. Mga boss, bago tayo umuwi, dadaan muna tayo dito. Dito tayo magpa-park sa kaliwa. So dito na lang ako nagpark kasi bawal ako doon eh. Mabilis lang tayo mga boss. Let's go.
Oh. This coffee.
It takes forever to get a tree.
Aray ko. Okay na. Mga boss, <clears throat> nakita ko yung sa nating kababayan dyan. Nagbayad ako ng utang. Oh, mga boss, nagbabayad ako dito ng utang every paycheck. And basa yung camera ko. Kasi ano eh, hindi naman tayo mayaman. Kahit dito sa Canada, eh, may mga utang tayo na binabayaran. Kaya bawal umabsent sa trabaho. Pero magkaganon pa man, yung ating inuutang is ginagamit natin sa importanteng bagay. Yun. Yun ang totoo doon mga boss. Kita nyo naman. Sobrang tapat ko sa inyo. Kahit yung mga utang ko. <laughs> Sinasabi ko sa inyo. Totoo yun mga boss. At ako ay hindi sumasahod ng malaki dito. Sapat lang pambayad ng ating mga bills at pampadala sa ating mga mahal sa buhay sa Pilipinas. Pampaaral sa aking anak na nag-aaral dito ng college. So, kontento na ako nun. Masaya na ako dun. Okay na yun. Simpleng buhay. Importante ay masaya tayo. At lagi tayong mag-pray na tayo ay bigyan pa ng malusog na pangangatawan at mahabang buhay.
Kamusta mga boss? At tila na yung ulan sa labas. Mula alas 8 ng umaga, pagpasok ko, hanggang sa nag-break time ako doon, hanggang makauwi ako, umuulan pa rin. At thanks God, tumila na yung ulan. Ang sarap magkape mga boss kapag umuulan. Sabayan ninyo ako mga boss, magkape tayo. At ayun nga mga boss, ano, mabalik tayo dun sa binanggit ko kaninang umaga. Bakit nga ba ako nag-resign sa IGA bilang isang panadero? Matagal din naman ako nagsilbi doon, 6 na taon. So, nag-apply ako sa iba at nung may tumawag sa akin at na-interview na tayo, tinanggap ko na mga boss dahil maganda yung binigay sa aking oras. Pag ikaw ay citizen na dito o PR, madali ang makapaghanap ng trabaho. Basta huwag ka lang gagawa ng kalokohan. Siyempre tayo mga Pinoy, nandito tayo sa abroad para magtrabaho, para makaipon. Mula Lunes Doon na ako magtatrabaho. Kung nababanggit ko sa inyo at nakasubaybay kayo sa vlog ko yung Fresh Mart Supermarket na sa kabilang kalsada lang ng IGA Supermarket, doon na ako lumipat. Meron din silang bakery doon, hindi nga lang ganun kalaki. So ang bakery nila mga boss, puro frozen yung mga binibake doon. Hindi siya from the scratch na nakasanayan ko sa IGA. Sa IGA, marami tayong ibinibake na from the scratch talaga. Dito sa kanila, ang binigyang pansin nila sa akin ay yung paggawa ng mga pastries, cakes. Nakitaan na kaya nila ako hinire. Kasi alam din nila na nagbe-bake tayo. So ang sabi nila sa akin na hindi ganon karami yung binibake dito. At isa pa, hindi sila from the scratch. So mga frozen lang sila. Itotoko lang siya ng hapon bago ako umuwi. Tapos kinabukasan, proper natin and then diretso salang na. So mabilis yung proseso. Hindi ganon kadami yung produkto nila pagdating sa mga bread. Yung hindi kailangan ng maraming manpower. So dun sa bakery na papasukan ko, ako lang mag-isa doon. Ang katabi ko doon ay ang daily department. So dalawa lang kami doon, magkaiba kami ng trabaho. At medyo malaking adjustment to para sa akin. Tapos kung dati sa trabaho namin, kung nakasubaybay kayo sa vlog ko, meron kaming, kumbaga sa atin sa Pilipinas ba, sa bakery yung stante, yung lagayan ng mga cakes na nakadisplay na may taong nag-a-assist sa customer. Sa kanila wala. So lahat yun, lahat ng i-display doon, meron na siyang presyo. So ang gagawin lang ni customer, pupunta lang siya doon, dadampot. Tapos diretso na siya ng cashier para magbayad. Pero si Mrs. mananatili pa rin doon sa IGA. So, magkalaban ba? <laughs> Hindi naman, hindi naman. Hindi naman kami magka-kompetensya ni Mrs. So, nag-decide ako na lumipat. Kasi yung schedule ko doon is nakapix. So, isa din yun sa nagustuhan ko nung in-interview ako. Okay silang kausap. Parang yung dati kong boss, mabait din. Mababait naman ang mga ano dito, mga employer dito, mga boss. At talagang malaki yung tiwala nila sa Pilipino. O, di ba? Nakaka-proud maging Pilipino. Alam nila magtrabaho ang mga Pilipino. Dati, nung bumibili ako doon, Isa lang ang Pilipino na nagtatrabaho doon sa till. So makalipas ang ilang taon, nadadagdagan na sila. 4 or 5 na yata sila ngayon. So ako napadagdag. Kaya excited ako na kinakabahan dahil first time ko na ako yung magtatrabaho lang sa bakery. Ako lang mag-isa. Hindi ko kasama yung misis ko. So ngayon, medyo mangangapa tayo sa lahat. Sa lahat ng gagawin ko doon. Yun lang mga boss at tignan natin kung ano mangyayari. Magsisimula ako sa Lunes mga boss. So yung pagbablog natin is ang makikita nyo na lagi sa akin ay nakasuot ako ng kulay green. Yun nga pala, kulay green yung kanilang uniform. Fresh Mart, yun ang nakalagay. So dati, kulay blue yung nakikita nyo sa akin. Blue, red, black. So ngayon, pure green lang yung susuotin namin doon. Maraming salamat sa inyo sa pagsama nyo po sa akin sa buong araw na to. Sana po wag po kayong magsawa na panoorin ang aking mga video na ina-upload sa aking YouTube channel, ang Jay Pinoy TV. Para mga boss, maraming salamat po ulit sa inyo. At God bless po sa ating lahat mga boss. Paalam.